Sa napakagandang location. Pero gagawin ko tong video na to guys dahil gusto kong malaman nyo ang kinikita sa YouTube. Marami akong mga friends na nagtatanong sa akin kung magkano daw ba talaga ang kinikita sa YT. Okay, ngayon na ang pagkakataon na isi-share ko sa inyo. Hindi ko sinasabi sa kanila kasi gusto kong i-content. Ngayon, nagkaroon ng pagkakataon at napili ko tong location na to para dito ko sabihin. Okay? Gusto ko muna i-enjoy sa inyo guys tong napakagandang palibot na nandito ngayon. Okay? Ipakita ko muna sa inyo bago ko kayo or bago ko sasabihin ang sinasahod ko. Okay? Gusto ko munang i-enjoy nyo muna ang panonood sa view na to. So, ayan. Nakita nyo. At yung bar na yan guys, exclusive lang yan para sa mga VIP Latitude. So, dyan kami nagtatambay kapag hapon na kasi maganda yung view niya, mahangin, tsaka makikita mo talaga nakaka-relax, makita mo talaga yung view. So, gusto ko lang talaga ito i-share sa inyo. Okay? Pero, ayaw ko naman kayong bibitinin dahil sa maraming mga friend na nagtatanong sa akin kung magkano ba talaga ang sinasahod. Pero, isi-share ko rin sa inyo. Okay? So, nandito ako ngayon guys, nagre-relax sa tabing dagat. Ayan. Pinili ko talaga yung place na walang masyadong tao kasi hindi ako makaporma pag doon ako sa maraming tao dahil may mga music din, maingay. Oh, ayan. Ayan, di ba napakaganda, nakaka-relax. Ang masasabi ko lang guys, sa mga katulad kong baguhan lang din, kailangan sipag at tiyaga kasi kapag magba-vlog ka pala, need mo rin mag-focus kung gusto mo talagang kumita. Okay? So, pag-iigihan mo, mag-upload ka talaga mag-upload ng mag-upload ka ng mga videos para kikita ka. So, kailangan hulihin mo ang kiliti ng tao na magustuhan nila ang video mo para magkaroon ka ng maraming views. So, katulad kong baguhan, mahirap, you know. Pero, lucky pa rin ako kasi marami na rin akong nagiging friend dito. Yan ang importante dito sa YouTube guys, yung makahanap ka ng mga totoong kaibigan. Dito, nawili na ako dahil meron akong mga Natagpuan ng mga tunay na kaibigan at nagkaroon ako ng, kumbaga, everyday na pag-uusap namin, nagiging masaya naman ang buhay ko. Noong hindi pa ako nag-YouTube, masasabi ko napaka-boring. Kasi malayo ako sa mga anak ko, nung dati, malayo ako sa mga anak ko. So, ang isip ko ay nakafocus lang sa kanila. Ngayon, nung nag-start na ako mag-YT, ayun, sumaya na ang buhay ko, lalo na na nagkaroon na ako ng maraming kaibigan. Kayo guys, mag-enjoy rin kayo sa buhay nyo, mag-enjoy kayo sa pagba-vlog nyo. Enjoy lang, enjoy life lang. Okay? Pero bago ko makalimutan ang lahat, gusto ko mag-shoutout muna sa lahat ng mga friends ko.
Okay, I know where you are, so I'm gonna go get pizza and come back.
Okay.
And then I'll have to share the secret.
Sorry guys ah. <laughs> Merong umextra. Akala ko kung sino. Okay, tuloy ko yung aking pagdaldal dito. <laughs> Naputol tuloy. Nakakonsentrate pa naman ako sa sasabihin ko. Nawala na tuloy. <laughs> Ayun, siya nga pala. I-shout out ko muna yung aking mga friends, lalo na yung Team Bully. Yan, kung hindi dahil sa inyo, sa mga suporta nyo sa akin, alam kong mahirap. Maingay din pala sa pwesto ko. Kasi itong lugar na to is malapit sa airport. Kaya mayat maya may dumadaan na airplane. So, maingay. Okay? May time out lagi. <laughs> Natatawa ako ah. So, yun lang ang masasabi ko sa inyo. Enjoy sa ginagawa nyo. Enjoy sa pagbablog nyo. Huwag nyo munang isipin ang stress. Katulad ko ngayon, dahil madalas ako ma-stress sa YT, ayan, nirelax ko muna ang sarili ko. So, nag-vacation muna kami. At nandito kami sa napakagandang Montego Bay, Jamaica. Okay? So, narelax ko na guys ang sarili ko rito. <laughs> Nirelax ko kasi nakatanggap ako ng 140. <laughs> Saya-saya. <laughs> Pero i-share ko rin pala sa inyo saan nga ba napunta ang 140 ko. Okay. Nung natanggap ko guys ang $140, nasa Pinas ako nung time na yun, nagbakasyon ako. Tapos, nagkataon na nandoon ako. So, yung 140 na yun guys, pinaghati-hati ko sa aking mga kapatid. Dahil before ako mag-start ng YT, parang sinabi ko sa sarili ko, once na makatanggap ako ng sahod, kung sakali lang, una ko talagang patitikimin ng sahod ay yung mga kapatid ko. Dahil alam ko yung mga kapatid ko, dumaan din sila sa talagang pandemic. So talagang nawalan din ng trabaho. Yung mga ganon, na-stop rin sila, mahina ang, hindi naman sila totally na-stop, kumbaga humina lang ang trabaho nila. So need ko talaga silang tulungan. So parang nagkaroon ako ng promise sa sarili ko na once na makatanggap talaga ako ng sahod, doon ko ibibigay sa kanila para makatulong man lang din ako. So okay lang sa akin kahit hindi ako nakinabang sa kinita ko, masaya na ako doon, at least nabigyan ko sila ng kinita ko. So napakagaan po ng loob ko na may naibigay ako sa kanila. Okay na ako kahit walang matira sa akin, okay na ako doon. Sabi nga, basta't meron pa naman akong makain, okay pa naman ako, walang problema sa akin. So, yun lang guys. Sabi nga nila, share the blessing. So, shinare ko na yung blessings ko sa mga, unang-una sa mga kapatid ko dahil talagang mahirap din ang mga kapatid ko. So, sila talagang una kong tinulungan. So, yun lang guys. At sana maintindihan nyo rin na itong pag-YouTube ay hindi basta-basta. Pupuhunanan mo rin ng, sabi nga nila, tiyaga, puyat ka talaga rito. Yan, unang-una talaga puyat ang kalaban mo. Lalo na sa mga nag-uumpisa pa lang dahil maghahanap ka pa ng mga subscriber at lalong-lalo na rin ang watch hour dahil napakahirap kuhain yung 4,000 watch hour. So, para sa mga baguhan dyan, good luck sa inyo at enjoy your life. Okay? So, sana guys, naintindihan nyo na at na ngayon alam na ng mga friends ko kung magkano ang sinahod ko. So, sana, pakiusap ko lang dyan sa mga friends ko na huwag sana kayong magsawang sumuporta sa akin at huwag sana kayong magsawa sa mga video ko. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, please don't forget to like and subscribe my channel and share on Facebook. Thank you sa inyong lahat guys. At thanks for watching.